What's up sa inyo mga idol for today's video. So andyan si Missus mga idol. Nagluto muna tayo ng mga vegetable na talong. Kasi paborito niya yung plants beef mga idol. Ayan mga idol oh. Ako yung nag-videographer mga idol. Ayan. Pinatikim niya sa akin ang kanyang paborito na veg vegetarian. Yung mga idol din yung mga idol, napakasarap pala yung ganyan lang. Simpleng luto lang, adobo with talong. Talagang maraming sibuyas mga idol oh. Napakasarap. Yan lang pala, akala ko kasi iba ang lasa, napakasarap pala niyan. Kaya healthy healthy. Kaya ang katapat niyan ng rice mga idol. Yan. Yun, maraming salamat mga idol sa lahat mga supporter. Kasi, yung mga idol, partner ng Parambiko mga idol. Oh. Ayun, napakasarap. Ayun, sulit yan. So, ayan, may kasama tayong may ano ng tabliya. Ayun mga idol. Oh. Yan. Maraming salamat sa inyo mga idol. Ingat kayo palagi. God bless sa lahat ng mga sumusuporta. Ingat, bye-bye.